Ba't umaatras yung Rapid Response Vehicle 3 na yan? Ano meron? Ah, may aksidente. Ayun oh, meron oh. Baka may aksidente dun oh. Meron aksidente dito. Tama ba? Ayun. Meron kaya, ano kaya meron dyan? Makikiusyoso tayo. Makikimarites tayo, syempre. Syempre, ayun oh. Uy, ano meron? Ah, puputak tanker. Putik, traffic yan. Ay, hindi, sa bagay. Ayun oh. Maaga pa naman. Buti sa kabila. Kasi kung dito yan, putik. Isang taon yan. Ayan oh, may na ano. Siraan siguro. Puta, traffic yan sa kabila. <laughs> As of ano to, 7:32 in the morning. Ayun, Tuesday morning dito sa ano, Farmers Cubao Ilalim. Ano yung humiwalay? <laughs> Wala na yung ano eh. Wala na yung truck eh.